Walang sino man ang namamatay
Kahit saan, sa ibang bansa, simulan mo lang yung walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang, susunod. No? Parang natural na natural, natural na natural. No? Parang ang <laughs> isa yan sa national anthem.
Sa ating pagmamahal
Tapos, yung mensahe pa ay hango sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, sa kasimplihan, tinatahi ang puso ng mga Pilipino sa iisang pagtawag. Walang Pilipino na at walang Kristiyano para sa sarili lamang.
Marami sa mga inaawit natin sa misa, katulad ng Magnificat at Pananagutan, Dapit Hapon, Kahanga-hanga, ay sinulat ni Father Hontiveros, ama ng Filipino liturgical music.
Ang paglubog ng araw,
Mula 1970s hanggang sa kanyang pagpanaw noong 2008, umabot sa mahigit 400 kanta ang isinulat ni Father Eduardo Hontiveros.
Kung may dilim ang buwan, hihiwat sa baybayin sa pagsapit ng dilim.
Puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon.
Yung kanyang mga tanyag na kanta, yung Magnificat, ang puso ko'y nagpupuri, at yung Pananagutan, walang sino man ang nabubuhay, originally written in English. And then after Vatican II, sinalin niya ang titik mula sa English sa Tagalog. At yan yung kinagisnan nating awitin, no? Yung Tagalog version. No? Kahit hindi classically trained musician si Father Honti, napaka-prolific po niyang kompositor. He was writing as a form of ministry in order to serve the needs of the local church because there was still a dearth of Filipino written liturgical songs then.
Isa si Father Manoling Francisco, ang kompositor ng Hindi Kita Malilimutan, Papuri sa Diyos at Luwalhati sa Diyos sa mga naging estudyante ni Father Honti.
Nakilala ko kasi si Father Honti, no, nung first year high school ako. Judge po siya sa Patimpalak Awit Pangmisa sa Ateneo High School, kung saan inilahok ng klase namin yung Hindi Kita Malilimutan.
Hindi kita malilimutan.
Kinupkop ako ni Father Honti na maging assistant keyboardist. Kasama na ako sa kanyang pool of musicians.
Ayon kay Father Manoling, sinikap ni Father Honti na pag-aralan ang pulso ng Filipino.
Si Father Hontiveros ay hindi nakapag-aral ng musika sa konserbatoryo. Subalit, tumutugtog siya ng accordion at ng mga keyboard at konti lang ang kanyang training, no? Kung kaya katulad ng maraming mga musikerong Pilipino, tumugtog siya dahil sa kanyang kahusayan magwido, no? At minsan naikwento niya, no, na yung naririnig niyang inaawit ng mga mangingisda sa umaga habang hinahatak nila ang kanilang mga lambat, ayun, kinuha niya yung himig na yon at isinama sa isa sa kanyang mga nilikha.
Kalangitan at karagatan.
Naalala ko yung kwento ng Barangka Choir, no? Habang papunta sila sa probinsya para sa isang concert series nila, inensayo nila yung isang bago niyang nilikhang kanta, no? Pero dahil hindi nila makuha, mali ang notang kinakanta nila, binago niya doon mismo, no? O sige, yan na lang ang kantahin ninyo at yan na lang ang isusulat ko dito, yung inaawit ninyo, no? So he was willing to revise his songs according to what seemed to be more intuitive, no, to the singers.
At naalaala ko, no, bilang rektor ng seminaryo, ang naging parang unang mga collaborators ni Father Hontiveros sa kanyang mga compositions ay yung seminaryo. Naalaala ko nga na may isang pagkatapos ng hapunan, ito si Father Hontiveros may bagong composition, nakatayo pa yan sa mesa, no? At tinuturo niya sa seminarista line by line <laughs> yung kanyang bago, ano, kasi wala pang kopya, inaaral. Ano? So, isang level yun ng interaction. Alam namin na bahagi kami sa sinusubukan ng isang tao na pag-implement ng Vatican II sa larangan ng enculturated liturgical music. At kapag naggawa siya ng composition, parang ang pakiwari ko, tinitignan niya paano ito kakantahin ng isang Pilipino. Sisimulan niya, maglalaro siya sa tatlo, apat na nota. No? Pagkatapos niyan, pagka nakapaglaro na siya ng ganyan, ay sabi niya, paano ito itutuloy ng isang Pilipino?
Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aking kalayaan, ang aking kalooban, ang isip
Siguro sa pinakamahalagang criterion bilang isang liturgical songwriter ay makapagsulat ng mga awiting titimo sa puso ng Pilipino, no? Because when we sing, we do not only express our ideas, we communicate and express our love for the Lord. And therefore, the songs should be able to touch us intellectually, affectively, and volitionally. They should inspire us to live out what we are singing. And therefore, as a songwriter, no, I may not be very strict in following rules of songwriting because for me, the impact on the hearer and the singer, the congregation, kumbaga, is primary. The songs we write give them voice to express their faith in the Lord.
Ikaw po makikilala sa taong mapagkumbaba.
But he also knew, no, that writing music is a charism. It cannot be forced. It is a gift from the Holy Spirit. And when the Spirit indwells us and uses us as instruments, that is the only time that the music really flows out.
Ang music ministry ni Father Honti ang naging pundasyon ng mga musikerong bumubuo ng Jesuit Music Ministry.
Whereas Father Honti wrote songs for the general populace, kami ni Norman Agatep at John D. Arboleda, we intentionally wrote English and Filipino liturgical songs for the youth in order to attract them and draw them to the Eucharist. At doon nagsimula yung aking pagsusulat ng mga liturgical at inspirational songs.
Pag tinignan ko yung kabuuan ng buhay ni Father Honti ay ito, no? Habang ikaw ay may lakas, huwag mong itago yung ibinigay sa iyong kakayanan, no? Ano man yung talento mo para sa misyon, ibigay mo. At basahin mo ang puso ng iyong pinaglilingkuran. Hindi ito para sa iyo eh. Hindi tungkol sa iyo, kundi tungkol sa kanila. Kung ang iaalay mo ay tugma sa puso nila, sila ang sasamba, sila ang aawit, at makaawit sila mula sa kanilang puso.
I put music on the psalm I Love the Lord during the darkest and most difficult part of my life.